Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Hitman o bayarang tagatodas ng tao. Ito ang mga taong kinukontrata upang tumodas kapalit ng malaking halaga ng pera. Karaniwan silang kumikilos ng palihim, mabilis at walang iniiwang bakas. Madalas silang may kasanayan sa paggamit ng baril, kutsilyo o iba't ibang taktika upang maisagawa ang kanilang misyon. Kadalasan hindi sila nagpapakita ng emosyon at nakatuon lamang sa trabaho, kung saan ay para sa kanila ay isa lamang negosyo at hindi personal na bagay. Si Julio Santana, o kilala bilang Juliao, ay ipinanganak sa Port Franco sa estado ng Maranhão sa hilagang silangan ng bansang Brazil. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilyang mangingisda at sinasabing may limitadong edukasyon at kaunting oportunidad. Ayon sa libro reportahe ni Clester Cavalcante at sa mga panayam, unang sinanay si Julio ng kanyang tiyuhin na nagngangalang si Cero. Ayon mismo sa kwento ni Julio na ang kanyang unang pagtira ay nangyari noong siya'y labing-siyete anyos pa lamang. Nagawa niya raw ito dahil sa matinding kahirapan ng pamilya. Sa loob ng maraming dekada mula nineteen seventies pataas, ay nagtrabaho si Julio bilang pistolero o hitman, isang kontratistang tagatodas ng tao na tumatanggap ng bayad para gawin ito. Kadalasan, ang mga biktima niya ay mula sa utos ng mga politiko, mga sindikato at mga taong may nais na ipatodas sa kanilang mga kaaway sa negosyo o politika. Hindi si Julio namimili ng edad o kasarian basta't may nag-utos at binayaran siya, ay ginagawa niya ang trabaho. Si Julio Santana ang iniulat bilang responsable sa humigit kumulang apat na raan siyamnapu't dalawa na pagtira sa loob ng tinatayang tatlumpu't limang taong karera bilang pistolero. Ang bilang na ito ay lumabas mula sa kanyang sariling talaan. Nagsimulang mabunyag ang kanyang pagkatao nang pumasok siya sa simbahan at nagdesisyong talikuran ang marahas na buhay. Inamin niya mismo sa mga investigador at media ang dami ng kanyang mga natodas. Ito ang naging hudyat para siya ay maaresto at kinasuhan. Subalit dahil sa kanyang pakikipagtulungan sa mga otoridad at sa pagiging saksi sa mas malalaking kaso laban sa mga sindikato at politiko, siya ay nakalaya matapos ang ilang taon. Sa kasalukuyan, si Julio Santana ay nabubuhay ng tahimik sa Brazil. Pinili niyang mamuhay ng malayo sa karahasan at mas nakatuon sa pananampalataya. Sa ilan pang panayam sa kanya ay inamin niyang pinagsisihan niya ang lahat ng kanyang ginawa at nais niyang makilala ng lahat bilang patunay na siya ay isang taong nagbago.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.